Samantala, tinutugis na ng mga pulis sa mga suspect sa pamamaril sa limang magpipinsan. Mula sa Pasay City, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol.
Mel, tukoy na raw ng pulisya ang mga salarin sa pamamaril sa limang magpipinsan sa Arnaiz Avenue sa Makati City. Ayaw muna silang pangalanan ng pulisya dahil sila ngayon ang subject sa manhunt operation.
Hindi ako titigil hanggang hindi ko kayo nakukuha.
Ito ang babala ni NCRPO Chief Leonardo Espina sa mga suspect sa pagpatay sa limang magpipinsan sa Arnaiz Avenue, boundary ng Pasay at Makati. Kumpiyansa si Espina, mahuhuli agad ang mga suspect.
Standing order ko, hanapin nyo kung sino ang mga salarin, ikulong. Huwag kayo matutulog hanggang hindi nyo na lulutas itong problemang ito. Count a few hours from now, we will get there. May maganda kaming lead.
Drogang isa sa mga tinitingnang nasa likod ng pamamaril.
Based po doon sa profile na record po namin, meron po silang cases sa drugs.
Sir, onsehan kaya? Droga?
Possibly.
Sina Andrew Lloyd Cruz at Chuck De Cruz na may kasong possession of illegal drugs, kakapiyansa lang daw nung nakaraang taon. Drug pushing naman ang kaso ni Renante Saraza, Francisco Cruz at Rogelio Diala. Ayon sa pulisya, talamak din daw ang kalakalan ng droga sa lugar.
Intentionally, ano? At sabi nga, hindi naman kaagad umalis din yung bumaril, kundi sinigurado munang talagang wala nang makakatakas pa at nakahandusay na itong mga biktima bago nila umalis dun sa scene of the crime.
Ayon sa pulisya, naglalakad ang mga biktima ng mga oras na yon. Meron nakasunod sa kanilang isang motorsiklo kung saan nakasakay ang isang suspect. Hinarang sila ng isa pang motorsiklo kung saan nakasakay naman ang dalawa pang suspect. Dito na nga sila na corner at pinagbabaril. Nagtamo ng tama sa ulo at sa iba't ibang bahagi ng katawan ang magpipinsan na miyembro raw ng Sputnik Gang. Na-recover ang mga basyo ng bala na kalibre 40 sa lugar.
Kita namin yun, mga naka ano na po sila dyan. Bulagta na lahat. Tagal po ang putok, siguro mga 24, ano, mga 24 siguro yung putukan, putok, pumutok.
Mel, simula nga kagabi, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang manhunt operation. Bagamat ang Makati Police na ngayon ang nangunguna sa investigasyon, hindi na ito, Mel, pinagsamang Pasay at Police, Makati at Pasay Police ang operasyon dahil buong NCRPO na po ang nagsasagawa ng manhunt operation sa mga suspect. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman.